Naunang matanda nung araw si Tia Norma.
Una. Nag-aasawa noon.
Ilang taon na si Tia Norma?
Inistorya, hindi pa nag-aasawa noon si
85.
Ay, di matagal-matagal na, oo.
tatay, wala pa.
Hindi pa ako tao.
Oo, yun, alam ko, nalaman ko rin yun sa istorya din ng matanda.
Ah, tanda. Anong una?
Oo, yun daw ay, ito daw talagang binaha, halos daw, oo, halos daw maglubog, Dalahican daw, kuta, lubog na.
Binaha, lubog. Oo, lubog. Lahat.
Ngayon daw, pinalilikas na sila ng Diramos.
Oo, De Ramos, oo.
Yung Diramos mga yaman.
Ang De Ramos taga Lucena, taga-bayan niya, De Ramos.
Ay, pero sila tayo kagawad pa nga yung
Kaya nga yung may De Ramos talaga dito.
Ay, nakwento rin sa akin ni Inay dahil doon sa santo.
yan.
May santo po na inililibot noon.
Hindi yun,
Hindi
Yung ating santo
hindi.
pa, isa po.
naman Sagrada Pamilya,
Opo.
Sagrada Pamilya nung hawak ni Mapi yung yun.
may sa madalit salita, sabi ng matanda sa bayan, tatawag na kay Sophio, Sophio tawag nung kay tatay.
Mm. Pio kay Mama Pio.
Sophio, kayo'y lumikas na at kayo ay ano, binabaha na diyan, baka kayo kung anong mangyari, sabi sa tinda kay Ama Valentin. Ang nagsasabi, yung mga kamag-anak di sa bayan, mga Marasigan, oo, mga kamag-anak namin Marasigan eh.
Mm. Kamag-anak sa bayan. Marasigan. Ah, Marasigan ang kalahati.
Ay di nga sa madalit siya, yung matanda, ay di naniwala at nakikita naman talaga niya halos na apnaw na eh.
Lubog na.
Yan daw itong ating Sagrada Pamilya sa malaking motor, yung motor de Ramos nung araw.
Santo, oo. Bangka. Oo.
Yung talagang Robinson na nga ang ano no, malaking motor yun.
Di bangka yun nung una. Wala pa naman kalsada.
Ngayon daw, ano, pagkakarga, di pinapasok na raw ng mga tao dun sa, ano, ay sa bangka, pinasakay na yung kanyang partido. Sige daw ang paandar ng paandar.
Di ba andar?
Ay, hindi daw naandar yung motor. Ang sabi daw ng mama, ay naku, tayo ay bumaba na, ayaw tayo dito.
Ay, paalisin.
Paalisin ng ating mahal na patron.
Oo, mga patron. Oo.
Ay ano nga ba sa madalit salita, di ibinaba na nga daw. At <laughs> naayaw na nung matanda, talagang matagal na nga pinaandar, hindi naandar.
Hindi, ngayon ko lang narinig ang istorya na to.
Nakwento na sa akin ni Inay nung bumaha tayo
Hindi makwento ni nanay sa
Nung maibaba na yung Sagrada Pamilya, awa ng Diyos ay umandar yung,
dito nung bagyo.
motor.
oo, sabi
Ayaw
Di ayaw
ng,
talaga palisin.
paalisin niyang Sagrada.
oo, sabi, oh, ninyo kayo, talagang ayaw tayong palisin dito.
Kaya ito ay naging, ang pinagsimulan talaga nito ay Holy Family Sagrada. Ayaw paalisin ng Barra.
Hindi tayo maano dito, kahit anong bagyo.
Kumbaga, tiwala lamang. Ano mang mangyari, hindi mapapabayaan ang Holy Family.
Oo, kaya, o kaya yung,
Sagrada. Kaya tinan mo, lubog na ang kuta, lubog ang bayan, ang Barra, hindi nalubog.
oh, ang Dalahican hindi nalubog.
Hindi nalubog.
Basta tayo ay
Ang dalay kay
Talaga.
alagaan natin ang Sagrada Pamilya, no, nanay?
lubog din nun eh, nung magbagyo na Rosing.
Oo, lahat po tayo nun. Pero ang Barra talaga, balib ka. Ang kuta hanggang bahay na ang tubig, pero tayo, hanggang dito lang tayo, oh.
Pero dapat po talaga yung
Ito na lang ang bagyong ito. Yung aking apo, ang anak ni Joel, si Jumar, di may anak yun, ang nani asawa ay taga-kuta.
Oo. Oo. Inabot ba ito ng tubig ate? Inabot?
Kinarga na niya yung kanyang anak. Itong bagyong ito, kinarga niya, dito na daw niya isinakay.
Ito nakaraan, oh.
Hanggang dito na raw ang ano, ay
Tubig.
Tia Norma, dapat po talaga tayo lagi mag-ano sa Holy Family.
tubig, takot na takot daw siya. Ay talagang nagsasanto
Kasi siya nag-aalaga dito.
Sasamba.
Yun ang nagsasara.
Talaga sinasabi.
Pero nanay, kayo ang may-ari.
Kaya sabi
Kaya may-ari ng, yung ninuno niyo ang may-ari talaga dapat ng Barra, ano?
Oo. Ay, hindi. Talaga naman sa puli ang parang founder nito talaga si Amamay.
Yung lolo niyo.
Kaya lang hindi nila, dapat hindi.
Hindi lang nagpapamisa dito.
Nakuha ng iba, nabili.
Sa pulang simbahan namin ay
Dapat pinamana kay nanay, ano?
Kiblar.
ang simbahan.
Kiblar.
Napapunta ako noon. Si Sinda tatay nagtaboy sa amin. Yung di ba naman yung kang kami doon sa ano, may lupain sa Catanauan.
Nung time, dati, kasi nung,
Doon kami pinapunta, doon kami tinaboy. Ay, hindi naman matanggihan.
tinaboy yung,
Parang si nanay, na iilan na lang sila matatandang sinauna ditong natitira.
Magagaling. Si Ate Sun, ay di si Ate Sun lang, hindi ba
oh, sila na last. Si Ate Sean, yan.
Si mama mo.
maestro, hindi siya maeskwela.
Si Joel, ilan na lang.
Nakwento na sa akin ni inay nung, di ba binaha tayo? Kinuwento sa akin yung kinuwento nyo. Ni inay, sabi, aalagaan ito ng Sagrada Pamilya dahil nung araw ay may kwento na ba dadalhin na yung Sagrada Pamilya ay ayaw umalis ng bangka, ayaw
Hindi makaalis yung ano. Ibinaba.
Ah, ayaw-ayaw nga talaga.
umandar. Ibig sabihin, ayaw sa mga tao dito sila.
Si mama ang nagtituro.
Ang kwento naman sa amin ni nanay ay yung panahon ng ano, ng Hapon.
Kastila, Hapon.
Oo, alam ko rin yun, ang panahon ng Hapon.
Yun ni nanay, ang kwento nanay, maliit pa siya noon eh, mga 8 taon. Sila daw ay tumago, parang naghuka sa malaking hukay sa ilalim.
Sa ilalim ng lupa.
At yun daw, kaya yung mga Hamil nung una, dito napapunta, nagtago.
Dito yung nagsiretret yung mga sina Dr.
Dito nagtago mga, oo, mga sinaunang Taga-Lucena.
Nava. Dr. Nava. O mga Lucina, yung mga Diramo, si Dr.
Opo.
O, sino Gerardo, kilala ko yung
Nava, o.
Kaya po parang naging kamag-anak namin ng Hamil.
Alam ko rin yun.
Dito lang nagtago pero di namin kamag-anak.
kaya dito nagtago, si Nanang Maria.
Oo. Ah, ay kita mo sino yung nag-anak doon sa aking kapatid, din na namatay din at dinukot yun. Meron mo yung nakaahon dito ang doktor, tinawag lang niya Mamang Valentin.
Malinaw pa si Ate Norma, oh, 85
Oo. Yun ang nagpaanak nun ay
Tanda nga eh.
na.
mamamatay sana nung sinana, hindi talaga nalabas yung bata,
Malakas pa, wala pang maintenance.
Lalabas ang
lalaki yun. Ano, pagkalabas, dinukot yun ng doktor.
dinukot ng doktor.
Ako, may wisyo na ako, ang kakapanganayan.
May wish na.
Pagkadukot ayun, sabi ay ano, talagang itong bata na yung magandang buhay pa. Ang gawa ni tatay, isipin, buhos, buhos tubig.
Mm.
At pwede ka naman magbuhos tubig, huwag mo lang ang paghahawakin, sabi.
Mm. Nung una.
Huwag mo lang ang paghawakin sa iyong anak pag kayo magpapabuhos, halimbawa ganyang emergency, huwag lang yung tunay na ama. Kahit sino, kahit kapatid, kahit ano, huwag lang ang tunay na ama.
Oo. Kapatid. Mm.
Sabi ng ganyan.